Ano nangyari dyan? Ah, nahimatay.
Tatanggalin mo na yung warmer mo.
Ayos yung bike mo ah. Ang tawag sa ganyan bike?
Ano tawag dito?
Ano, sige, pedalan mo.
Walang manibela yan.
Oh, siya. Galing, no?
200, 75, 200.
200K ah. Ayun, no? Unang-unang dumating sa meet-up place, Sergeant Dodge. Ayan, dito kami sa Mercury Drug. Nag-aantay sa mga kasama.
Ganun. Kahit may pera siya, ayaw hindi talaga magbigay. Kaya, ano, talaga
Saan kayo ito na?
Doon na sa may RCBC.
Ah, dito?
Doon sa kabila.
Marikina. Ah, hindi. Antipolo na rin yan, ano? Good morning! Ayos. Zero. <laughs> Panalo sa gulong, oh. <laughs> Ano, diretso na tayo? Tara. O, pahinga muna kayo.
Chamsim, nandyan sa unahan.
Ha?
Chamsim.
Ah, si Chamsin doon na.
Ano kaya yun? Ah, makakaakyat kaya yun? Road bike.
Makakaakyat yun.
Ah, makakaakyat po.
Yun. Good morning.
Message ko lang sa Sosas.
Okay, sige. Bakit na kami ng Cogeo? Uy, grabe, hirap pedalan. Parang mahigpit yung bottom bracket. Ah, hirap talaga pedalan. Sierra Madre pa naman, malayo pa. <laughs> Naglock na!
Wala namang problema daw. Doon kay Chamsi, may bike shop doon.
Naglock na oh.
Oh, naglock na. Wala pa, kung pilitin, masisira talaga yan.
Kaya nga eh.
Baka mababali yung derailleur niya. Andun yung bike shop sa malapit sa kanila.
Oh, sige.
Balik tayo.
Oh. Ayun, ayaw ko umatras eh.
Ayaw na.
Ayaw umatras. Ah, naglock. Naglock.
Walang spacer daw. O nilagyan.
Ano yung spacer nasa kabila eh.
Dapat dito eh.
Kaya nga eh.
Dito ang spacer, nilipat dito.
Nilipat na sa kabila yung spacer eh.
Parang
Kaya tingnan nyo, gas, may parang gasgas oh.
Kaya nga eh.
Parang baliktad no?
Baligtad yun.
Dito yan humigpit. Palagyan niya ng spacer lang yan.
Oo.
Kaya humigpit.
Ano kaya ito, Pesto? Pwedeng baklasin natin to eh.
Humingipin.
Oo.
Baliktad pala ang spacer. Dapat dito pala yan.
Tapos tingnan nyo rito, oh, gumagalaw yung spacer.
Dito sa kabila.
Maluwag daw, masikip dito. Kasi walang spacer. Oh. Dapat to meron niya.
Kogyo pa lang, hingal na hingal na ako. Pala talagang may time na maluwag, may time naman na ang sikip. Hindi ko po tayo. Last paggagad ako. Oh. Daan na lang tayo kay Sosas. Magpaalmusal siya kamo.
Tawagan mo na.
Magpakatay na kamo ng manok.
Oo, tayo.
Bahay nila.
Andyan ba? Hindi duty?
Andyan yun.
Ewan ko lang Sabado kung walang duty.
Sabado eh.
Kasi wala yung NMAX doon eh. Ano ba to?
Ayan.
Ano ba to? Ice stick ko ba to?
<laughs> Hindi pa. Hindi yan. Shimano yun. Wasak ang bottom bracket. Naglock eh. Uso kasi ang naglalak ngayon.
Oo nga eh.
Uso ang naglalak ngayon.
Uso ngayon to eh, naglalak. Ano, naglalak.
Pumasok po kami dito sa Blue Mountain. <laughs> Akit kami ng hinulugang taktak. Mula dito sa Cogeo. Hindi kami natuloy sa ano, sa Sierra Madre Loop. Kasi nagkaroon na aberya yung bottom bracket ko. Yan, Saren Tamsim. Nasa unahan. Yan. Yan yung Fatima sa taas. Yan o. Ito na po yung malupit na ahon dito. Paakyat ng Fatima. Dito sa Antipolo. Ahon! Andito na kami sa Sumulong Highway. Napakabanayad ng ahon.
Yun, oh. Alright, home. Shout out. Ayan po yung Cloud9. Sa taas. Ayan po, nandito na po kami sa Hinulugang Taktak. Uy. Hinulugang Taktak. Haha. Ayun, oh. Ah, baba tayo. Ayun, oh. Ayun, oh. Ang ganda ng mga shorts, oh. Ah, bibili ba kayo?
Magkano short, ate?
May mga shorts dito, oh. Sa Hinulugang Taktak.
Pag ano, cosmetics, magkano discount?
<laughs> Ayan, lagyan na ng t-shirt, oh. Fixed price na, eh. Ayan, oh. Ang ganda naman t-shirt, oh. Ano, kape? Sombrero, oh.
Suyurin natin to. Dead end naman to eh.
Oo.
Marami pa yung tiyanggi niyan. Mahaba pa yan.
Di ba di na tayo bababa?
Hindi, babalik tayo.
Ah, babalik.
Dead end yan.
Oo nga pala.
Puro lang yung tiyanggi. Mahaba pa yan. May simbahan dyan.
Oo. Ingat, ano nga, suyo rin na natin nga. Yan, oh. Ano nangyari dyan? Ah, nahimatay.
Sir, tanggalin mo na yung warmer mo. Para yung ano.
Ano? Nangyari?
Sir, pasuyo yung warmer.
Namumutla na, oh.
Ano ba nangyari dyan, te?
Nagkabanggaan po sila ng
Ah, nagkabanggaan. Nagkabanggaan ng bike din.
bike din po. Namumutla na yung
Ambulansya, ambulansya. Wala bang rescue dito?
May ambulance na.
Pero parating na raw, parating na.
Ah, okay. Para ano sana.
Sumulong highway galing.
Ito, rescue na to eh.
Oo, ayos.
Nauna na tong rescue. Ambulance na lang.
Wala ba siyang kasama?
Meron po, may...
Ah.
Pero hindi yata magkakilala rin na
Yung kausap niyo po kanina.
may edad na eh. No?
Oo, may ano na.
<laughs>
Siguro nasa 70 plus na to.
Hirap na rin yung may edad nagbabike na ano eh.
Oo.
Taga dito lang daw siya sa Taytay.
Kawawa naman. Ito naman, ano namang bike to? <laughs> Meron to. Kasayurin natin to. Ayan oh, bike. Kuya! Ano yung bike ni Kuya? Oh, liit oh. Kuya, kuya! Ayos yung bike mo ah. Ang tawag sa ganyan bike?
Hindi ko lang
Ano, sige, pedalan mo.
Walang manibila yan.
Oh, siya. Galing, no? <laughs> Galing ah. Ang ganda rito sa Taktak. Ganda nga eh. Parang champion eh. Ngayon lang ulit ako napunta rito. Iba na pala talaga dito.
Dati walang katao-tao dito eh.
Oo. Ginawa nilang ano talaga. Weekend.
Ayan dyan oh. Yung mga bike ng mga bisikleta, road bike.
Oo.
Malulupit ito talaga.
Okay, pagbalik natin. Ah, marami latag dito. Taktak. Yun oh.
Wala na yung
For sale oh.
Cervelo dati na green, parang
Lander Specialized.
Colnago yun. Colnago pala, Colnago.
Kuha ngayon, ito yung kasunod, oh. Sariwa to. Ito, maganda rin, oh. Ito, oh.
Specialized.
200, 75, 200.
200K ah.
Saan tayo? Ah, dyan. Batangas, Lomi. Spring Jimson.
Magasgasan.
Dahil tao kahapon, kumain ako doon.
Saan banda yan sa?
Diyan sa Eastwood.
Ah, Eastwood.
Yung tabi ng BMW.
Oo.
Ang dami ng mga pangmotor na kuwan. Jersey.
Ay, ginagawa pala yung highway dyan eh.
Ano yung lumi? Hindi abot sa 5.
Lugaw, wala.
Wala.
Batangas Lomi. Ah.
Siumay naman ang ano niya eh. Sabaw-sabaw ang sarap eh.
Oo, yun. Bakit hindi
Naubusan konti na sa kaldero, alanganin.
bakit naubusan yan?
Kasi baka umabot pag regular, sir.
Ah, pag regular lang, okay lang.
Baka umabot, sir. Baka tingnan natin.
Regular na lang. Para aabot daw.
Limang regular.
Abot ba ng 5?
Oo, regular. Sige.
Regular.
Nasa sabawan lang ng gusto. Pwede na yan. <laughs> Sabaw ang habol namin eh. Ah, oo nga no. Konti na lang. Sige. Immaculate Heart of Mary. Hello, G. Uwi na kami. <laughs> Ah. So, yun nga ang nangyari. Yung dapat eh sa Marilaque or Sampaloc Loop, Sierra Madre Loop, hindi natuloy. Eh, nasira yung bottom bracket ko. At napalitan naman. Pansamantala, yun na munang medyo hindi expensive na bottom bracket ang nilagay ko. Okay na, malaking ginhawa na sa pagpadyak.
Okay. Galit-galit na. Sa next time ulit. Ayan. Dalaw na lang kami ni Sergeant Samson. Ride safe. Ayun. Hiwalay na kami dito ni Sergeant Samson. Wala ako.